Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang preview ng semifinals game sa pagitan ng Team U S A laban sa Team Serbia. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang mga naibalitang malalaking pangalan na kasalukuyang kinukuha ngayon ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po mga katrops ng sinabi ng head coach ng Team U S A na si Steve Kerr, nagkaroon nga na po ng apat na tahi si LeBron sa itaas na bahagi ng kanyang mata matapos itong matamaan ng siko ng isa sa mga manlalaro ng Brazil sa kanilang naging laban. Ngunit sa kabila nga po niyan ay maayos rin naman nga po ang kalagayan nito, kaya sinisigurado nga po nila na makakapaglaro pa rin nga po ito sa kanilang semifinals game laban sa Team Serbia. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kompleto pa rin nga pong lalaban ang kanilang lineup sa kanilang susunod na game. Kaya sa ngayon ay limado pa rin nga po ang Team U S A kontra sa Team Serbia, lalo pat dalawang magkasunod na beses na nga po nila itong natatalo at natatambakan sa mga nakalipas na linggo. Pero hindi rin naman nga po nila dapat maliitin ngayon ang Serbia, since meron rin naman nga po itong napakalaking hawak na momentum ngayon matapos nga po nilang talunin ang team ng Australia. Marami rin naman nga po silang nakahandang adjustment at mas motivated na rin naman nga po ngayon si Nikola Jokic para makabawi at tuluyan ng talunin ang Team U S A. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang mga malalaking pangalan na kasalukuyang kinukuha ngayon ng Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrops, hirap talaga ang Lakers na makuha si Jerami Grant sa isang trade. Sa dami at laki ng hinihinging kapalit dito ng Portland Trail Blazers ay nakapagdesisyon nga po ang kanilang kupunan na magbago na lamang ng target. Base nga po sa ibinulgar na balita ng isang N B A insider, ang mga bagong target nga po ngayon ng Lakers ay kinabibilangan nina Anfernee Simons ng Portland Trail Blazers, Cameron Johnson at Dorian Finney-Smith ng Brooklyn Nets, at si Wendell Carter Junior ng Orlando Magic na pare-pareho ng balak rin namang i-trade ng kanilang mga team ngayong offseason. Yes, marami pa nga pong option ngayon ng Lakers pagdating sa pagkuha ng player sa loob ng trade market. Pero sa mga nabanggit ko nga pong mga players ay mas desidido pa rin nga po silang kunin si Wendell Carter Junior since mas gusto nga po nila na makakuha ng isang bagong center na mapapakinabangan at may pangtatandem nga po nila kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. Napansin na rin naman nga po nila kung gaano ka-efficient maglaro si Davis sa tuwing meron siyang kasamang big man sa ilalim ng basket sa mga laro ng Team U S A. Kaya iyan na rin naman nga po ang balak na gawin ngayon ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.